Sa nang magato, Pinoy!
Oh.
Kami, yo! Okay siya mga kababayan.
Oh, nabili oh.
Ang magato karon, okay ang bituka sa baboy.
Oh.
Wow naman! At saka yung balat sa uh, balat ng baka.
Yung ng balat ng baka.
Yun ang sinasabi yung mga ingredients namin mga kababayan.
Oh, yung yung sinagunan ng hmm.
Yung pineapple, bombay, lahat-lahat ilagay namin dyan.
Oh.
Ito, pagluto namin, lagyan namin ng magic sarap.
Malamig kayo. Oh, yun ang masasarap.
Yun, nice!
Yun, ayos.
Pag mayroon sarap, mayroon pa yung mantika. Okay, mga kababayan.
Yo.
Okay na yan, palami namin para ayos.
Ah, paano yung masarap din?
Ang, ang mayroon pa.
Yeah.
Ito pa yung mag, uh, ano ba yung matatawag to?
Yung si
Ah, uh, easy fry, mga kababayan.
Mister Fry. Yeah.
Okay na. Ang masarap yun, para bago.
Oh.
Tin, tin.
Oh.
Tin, tin, para, pato, tin. How, how, pato, pato, tin, patin. Ano pag luto ng crispy fried. Mo ikaw sa crispy fried. Iluno namin mga kababayan, iluno namin.
Muna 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 ni gibutang gi gibutangan ni Pipit og crispy fried daw mga kababayan.
Wow.
Ah, bituka ng baboy. Yan. Ah. Crispy namin ito mga kababayan.
Yung bituka sa baboy, pauno na namin. Oh, tingnan niyo.
Mi A
Wow, ang sarap. Lami kayo. Okay kayo. Okay siya mga kababayan, ang pag kaunon karon ni Loloy, mga kababayan. Okay kayo. Oh, okay kayo. May ikaw mga kababayan, bituka sa baboy mga kababayan.
Yummy.
Mayroon pa, dami pa luto namin, marami pa.
Wow.
Marami pa. Hindi na yung bituka. Hindi yung iba na siyang klase mga kababayan. Oh, kaya niya nga mong pagkaluto ni Lolo karon mga kababayan, magbabakuha. Ako man nagluto itong uh, bituka, si Lolo na po na nagbabakuha. Hindi ako marunong magluto ng babakuha, si Lolo marunong. Oh, Lolo marunong.
Oh.
Ah, Lolo.
Eh, ito na ang house.
Oh, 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 oh.
Para malamiin.
Oh, kainin mo, Loy, kainin mo, Loy.
Eh, oh.
Oh.
Para linisin.
Yan si Lolo mga kababayan.
Oh.
Siya na magawa ng ah, barbacoa.
Oh. Papapulahin.
Hindi ako marunong.
Oh, mag ma masalamin.
Yung bituka, ako marunong luto.
Okay kayo. Oh. Oh, okay kayo.
Loy, okay mo, Loy.
Sige.
Oh, oh, ilagay mo.
Hindi nyo na papulahin.
Ilagay mo, Loy, Loy.
Hmm.
Luya.
Iluyahin.
Oh.
Sige.
Luya, Loy.
Hmm.
Okay mo, Loy.
Sige. Parang ma masarap dito ng ulam.
Oh. Yan, ayan mga kababayan. Pula na, at saka, uh, pula na bawang at saka luya.
Brown yung brown oh.
Yung YouTube, YouTube.
Medyo na no cubes. Oh.
Oh, ilagay mo yan.
Tambakin.
At saka yung, yung, pag ano mo, Loy.
Oh, palatain.
Oh, magic sarap, Loy.
Palatain. Oh.
Ilagay mo yung magic sarap, Loy.
Eh, bubuuin natin.
Uh, ubusin, ubusin.
Oh.
Marami dyan. Marami dyan sa dyan.
Oh, magic sarap.
Oo.
Parang maya ito pagkainin.
Marami dyan. Okay. Oh, tsaka Bombay, Loy.
Sige. Ano ilagay mo?
Ilagay mo, Loy.
Lumulabas na. Sige.
Yan, okay mo, Loy.
Hmm.
Yan, mga kababayan.
Yan yung mga kabayan.
Marunong magluto ng barbacoa, mga kababayan.
Hmm.
Yung sa mga kababayan, lulo namin, luto na namin ni Loloy. Loy, ni Loloy, Loloy, magluto yan.
Oh, sige. Oh, sige, oh. Kita mo yan.
Hindi ako luluto. Ni Loloy, oh.
Tignan mo dyan, oh. Wow, wow. Tignan mo yan.
Lami kayo.
Balat ng baka.
Lami kayo.
Okay kayo. Pasarap yun.
Okay kayo. Ah, okay mo, Loloy.
Oh. Sino sinawin na, oh.
Oo.
Hmm. Sige. Ito na ang akin. Pineapple, oh. Parang masarap, oh. Bubuin natin.
Para sa barbacoa, Loy.
Ha?
Barbacoa.
Oh.
Oh.
Masarap dito. Ah, okay kayo.
Masarap, kain natin, kain natin.
A
Sige.
Ito mga kababayan sa akin, kamatis.
Ah, ako lang, sige.
Oh.
Oh, oh, lahat.
Ilagay mo yung kamatis, Loy. Ito mga kababayan, kamatis.
Ah, okay kayo.
Kain mo, kain mo, kain mo, kain mo, kain mo.
Hindi mo ibalbak ba?
Muna niluto ay.
Masarap dito ba, oh.
Muna niluto nagluto mga kababayan.
Hmm.
Ako di ako marunong.
Oh, kain tao, kain.
Yung bituka sa baboy, ako nagluto.
Oh.
Mga kababayan, mo ganyan ang giluto ni Loloy ganyan mga kababayan. Yung balat sa baboy at saka yung bituka ng baka.
Uh, dito ka ng baka.
Oh, yun ang kinakain namin Loloy.
Wow. Yummy.
Karon sa dili pa kami magkaon mga kababayan. Magampo sa mga kababayan.
Hmm.
Si Loloy akong pa ampo.
Oh, sige.
Ampo ni. Ikaw na ampo.
Sekarang sama ng yung grasya biata ng lawat ng ini kini kedua karang seperti pulau sang grasya biata ng tanan tanan ihatag ng ihatag ng Amen.
Amen. Amen. Okay mga kababayan, mga kain ta, kain ta.
Kain na. Kubkob na po do. Oh, mga kabayan. Ito ng balbakwa.
Hmm.
Ah, sarap.
Hmm. Yung bituka sa baka mga kababayan.
Hmm. Punta nga tayo ng masarap na sasawan.
Hmm? Oh, okay mga kababayan.
Ah.
Mo kanya ang niluto ni Loloy mga
Wow.
Hmm,
Ito, lagyan natin sa mga kabayan
Ah, eh.
Mm.
ng sili nga manghang. Lagyan natin mga kabayan, oh. Tingnan mo mga kabayan, tingnan mo, ha. Mm.
Okay kayo.
Mm. Okay lang mga kabayan. Okay ba lang?
Mm. Ikaw.
Ikaw naman nagluto ng barbacoa, no? Yung sa akin yung bituka.
Mm. Mm.
Ah.
Nasuktan ko.
Hmm?
Diyos kami.
Mm, okay, lami kayo.
Mm. Ah.
Lami kayo.
Mm.
Bituka ka, bituka.
Mm. Yung...
Lagyan natin ng sausawan.
Mm.
Kaya yung kabayan, kaya yung kamatis, sili.
Mm.
Mm. Naron.
Ito na, no?
Hmm? Lipin nyo.
Mm.
Huli ha.
Parang masarap yun. Tangan tayo dito parang...
Melo. Melo.
Ah, lapit kay...
Ang, nang, lami kayo.
Kay Pit, ko sa kami. Oo, ah. Kaya ano? Mm.
Hmm. Yung
Baka maban. Ang kailangan nga, ano, okay kayo.
Hmm.
Mm. Yun ang bitoka ng, bab ng laman loob ng baboy.
Ito, naman lang ba?
Mm. Oo, laman kayo.
Hmm.
Pero na masarap no?
Hmm.
Na dito. Punta tayo ni para mapulahin.
Ito.
Mm.
Ito. Ah, ito.
Kita niyo mga kabayan, kapapag.
Hindi yan.
Mm.
Hindi na makain ka. Hindi, tingnan mo yung sa akin, sa akin, sa akin. Tingnan mo sa akin, tingnan mo sa akin.
Mm.
Hmm. Ngayon,
Mm.
kunti lang yung butang ko sa sili mga kaban. Mahal nga eh.
Mm.
Maliit na maliit.
Mm.
Gusto eh. Ah, okay, wala.
Okay kayo.
Ako hindi na, hindi na konti-konti ako sa...
Mm.
Mm.
Ah.
No, ba't ng baka?
Mm, yes, babakwa yun.
Hmm?
Ito babakwa.
Hmm.
Wah!
Oh, kasi
Punta tayo kumitos para masarapin tayo.
Hmm.
Nabugkan ko ito sa kalami.
Hmm.
Ah, hindi na mama.
Hmm.
Ah, di siya pakainin.
Ito mga kabayan.
Mga kabayan.
Oh. So, balat ng baka, baka baboy.
Mm.
Lami kayo. Okay kayo.
Hindi, hindi ba?
Ah,
Buti mo, mo.
kayo?
Hmm?
Yan kayo.
Ano, kailangan.
Oh, natukal ko ito sa kalami. Ah!
Hindi, hindi, ayaw.
Oh. Mm.
Hindi ba lang.
Pasensya na kabayan, kay sa kalami.
Hmm.
Na marami ng dagan ang usig ito. Oh. Ang sarap nandito ng sasawan ba?
Mga kabayan, hindi ko sa mga kabayan.
Mm. Ah.
Yung nagta kami yung, ah, dito ka, dito ka, boy.
Oh. Mm.
Hmm?
Bito ka ng pipino.
Ang tawag, ang tawag dyan, ang tawag dyan.
Mm. Parang vitamin, parang sarap din doon sa sasawan natin.
Hmm.
Mm. Kaya kainin mo na.
Kalamiin. Hmm. Ito mga kabayan, yung dito sa bayan. Lagyan natin ng sili. Kunti lang mga kabayan, hindi ko kayang marami.
Ah. Isa na lagyan.
Hmm.
Ah, kainin tayo.
Hmm.
Ah.
Mmm, delicioso.
Yung bituka sa baboy.
Mm.
Kain. Yung baka, baka.
Mm.
Ito, mga kabayan. Full ba, mga kabayan. Ako hindi ko kaya yung, yung mahanghang. Hmm.
Tayo, eh, masarap naman ito.
Hmm. Hindi ko mga kabayan, mga kabayan. Hmm, mukhang nga. Ano mo ito? Okay, mukhang.
Mm, okay kayo.
Okay, okay, dala, dala, dala mo, ikaw ba naman?
Okay kayo. Kaya ng dito ko ng babakuha ng baka.
Hmm. Hmm. Baka.
Kaya ito lang masarap.
Ito, wala ko baka, baka, baka.
Mm.
Hmm, tingnan mo ka.
Yung mga kayo.
Kaya yung sasama na sausawan. Hmm, ang sili. Hmm.
Oh. Hindi ka kumain eh.
Hmm.
Sarap ito eh.
Hmm.
Kailangan ito ka eh.
Hmm?
Ang laman loob.
Kain!
Kumain.
Kain! Kain! Kain mo, dito kain!
Na ito na kabayan, masarap.
Hmm. Ito pa. Ito pa. Ayan. Oh. Kain!
Wow. Ni A A.
Hmm, sinasabi yung magkapatid ni Chacha kaya.
Mm, kayo.
Hmm. Yung kanyan yung uh, kanin, baka malaglag yan.
Mm.
Hmm. Kumukuhan. Hmm. Kamatis. Lagyan ng kamatis. Ha? Kamatis. Saka lang sawsawan. Ha? Kain. Dandan lang. Baka madumi mabukod na. Sabi niyo ko rin. Dito mo na nga. Lami kayo. Lami kayo. Hmm, lami kayo.
Natukan ko to sa kalami.
Hmm. Lami kayo. Lami kayo. Ano ko tuloy, inom ko.
Inom ko pa parang masarapin dito.
Ako naman. Ito lang.
Parang lami ito pagkainin, lami itong pagkainin, inumin.
Hmm. Ako, huwag na na.
Hindi.
Ano?
Ah, grabe mo naman.
Yung yung nagagawa ko mga Susunod na mga ganyan.
Ah, na.
Sarap, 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 masarap, ito, sarap, ito, masarap.
Okay kayo. Busog kayo. Mm. Okay kayo. Lami kayo, masarap.
Ano mga kabayan?
Natukan ko to sa kasarap ah.
Mayroon kayong bituka at saka balat. Lagyan natin ng coke, mga kabayan. Sawsawang, sawsawang naman.
Kaon ka sa sasawan pala malami ito pagkain.
Tiga na! Tiga! Hmm? Hmm. Tiga, tiga.
Wow.
Hindi na ano, mga Tubig ko di mana?
Kayo nga.
Mga kabayan, sinabi ko mga kabayan.
Hindi
Kukis ko mga kabayan ako. Diba? Hmm, bito kayo kabayan. Hmm.
Oh no!
Ganda, yan. Oh, ganda, yan. Ganda.
Mm.
Go, go, go.
Mm.
Go ba, go.
Ayun man na para parang mang yan tantang.
Hmm. Go, go. Kamu, kamu. Hmm.
Sabsabing dahil ng sili.
Hmm.
Kumain na.
Hmm. Hindi na kaya sila. Yung isa.
Ang ah, dito.
Hindi. Kabayan, salamat. Sa akong mga pagkauli. Pere!
Go!
Mga kabayan, magpasalamat kayo sa inyong mga suporta o pag ah, follow. Padayon kami kabayan, magdungan kami ginaw, ano sa inyo mga kabayan. Magpasalamat po kami sa inyong mga inyong pag-subscribe sa mga kabayan. Peace!
Go!
Thank you kayo mga kababayan.